Masaya sanang pagdiriwang ng piyesta ng Santo Niño sa Tondo, Maynila, nauwi sa gulo. Nakunan pa ng C C T V ang nagliparang bote at upuan mula sa magkabilang grupo. Si Bien Manalo sa detalye.
Makikita sa C C T V ang magkakasunod na pagdating ng grupo ng mga lalaki sa Tondo, Maynila mag-aalas onse kagabi. Ang inakalang simpleng mga dayo lang sa lugar, pasimuno pala ng gulo sa masayang selebrasyon ng kapistahan ng Santo Niño. Bigla nilang sinugod ang mga nag-iinumang residente. Pinagbabato ng mga dayo ng bote ang mga grupong nag-iinuman. Gumanti naman ang mga residente. Dito na nagliparan ang mga upuan. Sinubukan pang habulin ng mga otoridad ang mga dayo pero nakaiskapo sila. Dahil sa riot, lima ang naitalang nasugatan, kabilang ang ilang bata. Kwento ng asawa ng isa sa mga sugatan, nagsimula ang gulo dahil sa maling akala. Inakala raw kasi na minumura ng isang residente ang magkaangkas ng motorsiklo.
Yung isang kasama po namin, lasing na kasi tumumba yung babae. Ginilid na po namin, pinapauwi namin. Sabi ko, umuwi ka na, lasing ka na. Sakto, dumaan po sila nakamotor. Yung pong dayo, may angkas na babae. Inistop pa po nila yung motor nila dyan sa kanto, ang salita niya, bumalik. Sabi niya, sino minura nyo? Sino pinapauwi nyo? Sabi ko, teka lang, walang nagpapauwi sa inyo, hindi namin kayo kilala. Ang nangyari, bumalik pa uli, wala na yung babae, may mga kasama na. Nanghamon po talaga.
Bukod sa bote, may dala pa umanong patalim ang grupo.
Yung sa asawa ko may hawak eh. Inano po talaga yung asawa ko sa ulo. Kutsilyo po talaga. Naman po sa C C T V doon.
Hindi ko alam, may kasama, may kasama siya. Pinandayan ako eh. Pagsasaksa ako dito eh. Ginanong ko siya eh. Tapos, kala ko pinalo lang ako kaya pumunta ako ron. Ang dami ng tulo ng dugo ko.
Ayon sa barangay, hindi na bago ang ganitong insidente sa lugar.
Sanay na ho naman kami sa ganun, kaya lang yun, yung nga yung, yung bigayan ba na konting ano lang eh, pagpasensya. Pagdating namin doon, wala naman kaming inabot na bote, tapos yung nga, natakbo na raw sa ospital.
Desidido naman ang panig ng biktima na magsampa ng reklamo.
Hindi ako papayag na hindi makulong yon. Promise. Hindi po pwede, hindi ko papalampasin. Kasi may bata akong kasama na trauma yung anak ko, three years old. Andiyan pa yung apo ko. Hindi po pwede.
Patuloy ang investigasyon at pagtugis sa mga sospek. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.